Apat na pares po ito. Oh. So yan, tayo po mag-aasikaso nito para idalhin po sa shipper. May shipper po sa mga gusto po mag-order ng mga ibon at gusto magpa-ship ng Visayas at Mindanao. Meron po tayong shipper mga Sir Idol. Alright. Maraming salamat. Inga.
O sige, meron tayo ito kakaiba na ano ha. Ah, rare to ha. Dito nyo na ito makikita sa Khalid Channel. Tandaan nyo ha. Itin dito lang sa kay Khalid Channel na.
Saan, saan?
Tapos pangalawa, itinawid pa namin ng bangka to. Halos lumubog pa kami. Tinulungan kami ng mga badyaw para makalating lang kami sa pampang para makula ng ibon na to. Ito, Pink Blossom, tignan nyo.
<laughs> Pink Blossom.
<laughs> Ano?
<laughs> Kakaiba to, gumagawa to ng ano eh.
Ah, tingnan mo naman, oh.
Gumagawa to, ito.
Ganyan ang mga pakyaw namin dito, ha. Made in Pampanga yan, baka akala nyo.
Eh, ano, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Oh.
Ano?
Wala ka na makukuha niyan. Baka la.
Ano, anong I D nito?
Pink Blossom.
Pink Blossom. <laughs> Inches, zebra, sa mga naghanap. Ito, meron na. Medyo okay mga sir, unahin natin dito si Boss Dante. Yan, Sir Dante, good morning.
Ah, good morning, tanghali na si Bossing ko.
Good morning. Ayan.
Kaya medyo konti na lang may vlog natin.
Konti na lang yung natitira sa mga ibon ni Sir Dante.
Titira na lang.
Okay, doon tayo mag-umpisa, Sir Dante, sa dulo. Ito muna yung kinagigiliwan din ng iba, inaantay ng iba, yung mga pinches mo. Napakadami, oh.
Marami ako niya, nasa one hundred pieces yung nasa bahay.
one hundred pieces yun sa bahay pa lang yun, ha.
Oh, dadal dadaling ko bukas.
So yun, dami na ito mga sir, oh. Ayan. Sir Dante, sa pinches natin, magkano po?
six hundred sa pares.
six hundred.
Wala nang black chick dyan, wala nang orange, pare-pares lang.
Ayan, oh, six hundred lang pala to, pares, oh. Ayan, mura na to ngayon kasi napakadami ngayon, ano.
Nasa nasa size sandaan.
Nasa isang daan.
Ako.
Ayan, oh. Grabe, dami.
Kanina may dala akong society pero sold out kasi.
Eto pa, oh, mga sir idol, oh. Ayan, mga pinches, zebra, sa mga naghanap. Eto, meron na, medyo bumaba. Nakara kasi, mataas na sa iba, eight hundred eh.
Oo.
Ngayon, medyo bumaba, oh.
Eh, six hundred pa rin ako. Diba ever since, six hundred lang talaga.
six hundred. Pero sa iba, eight hundred na bentahan, eh, nung walang-wala talaga.
<laughs>
Ngayon, meron, medyo adjust na naman ang presyo.
Madami. Oo.
Nag-a-adjust lang po ang presyo nito, mga sir idol, pag mga ganito. Madami. So, yan. Alright, dito naman tayo sa mga Inco, Hago, Sir Dante.
Ago, two K pataas sa mga R B yan ha.
Mga R B. Ayan, oh, mga rainbow po yan, mga sir. Oh. two K pataas ang isa.
Isa.
Isang piraso. Yan, isang piraso po yan, mga sir idol. So, yan, oh, mga R B po yan, oh. Ganda ng mga Inco tsaka Hago, no, magkasama na. Eto, Sir Dante.
Mga budget kit, three fifty isa.
Magic three fifty po yung isa. Yan. Napakaganda rin ang kulay nito.
Pero malaki na yan, malaki na size niya.
Oo, matured na rin, ano.
Oh.
Dito sa ano natin.
Para kit natin, young one seventy, breeder two hundred.
Yan, oh, narinig nyo naman, oh, breeder two hundred, yang one seventy. Okay, dito naman tayo, ito, Baji.
Budget two K pair.
two K ang pair. Ayan, English Baji.
English budget.
English Baji, two K po yung pair po nito, mga sir idol, oh.
So, ayan, two K ang pair. Dito, Sir Dante, same lang, parehas lang din ang price nito.
Same lang.
Oh.
Puro English lang naman yan.
Puro English lang naman to.
Wala akong dalang euro, sir. Eh.
Walang dalang euro. Eto, ganun din, oh.
Same lang.
Same price lang din, mga sir. Okay. Alright, eto, binibenta mo rin tong kalapate. Ano, at helmet.
Oo, uh, helmet. Forte dyan.
Helmet tawag dito.
Ah.
Imported. Ganda ng ulo nito, naka-helmet.
three five.
<laughs> Ayan, oh. Magkano naman yan?
three five.
three five ampere, oh. Ganda nito, mga sir, oh. Sa mga mahilig sa kalapate, kakaiba po ito, oh. Yan, para nakakumot yung ulo, ano. Naka-helmet. Okay, eto mga parakit.
Para kay sa breeder natin, four hundred to five hundred, depende sa pairing.
Depende sa pairing. So, ayan, oh. five hundred to four hundred po yung parisan po nito ni Sir Dante, oh. Ayan po, oh. So, ayan.
Lutino, tsaka pa Lacewing, six hundred.
Magkano naman yan? six hundred. Okay. Dito, Sir Dante. Sa Dab.
Yung mga pail natin, yung mga ay, diamond dub natin, one two.
one two naman dito sa Diamond Dub, oh.
three pairs na lang available natin.
Ayan, tatlong pares na lang po yung available dito, mga Sir Idol, oh. Ito pa, oh. So, ayan, oh. Bali, tatlong pares po. Meron pa pong available dito. Habol na habang meron pa. So, ayan. Okay, yung mga Alps natin.
Alps natin, nagre-range ng five hundred per pair.
Depende sa klase, ano.
Oh, yung bulls natin, seven hundred lang.
seven hundred lang sa Bulls, pares.
Pares.
Sa mga opaline natin,
Same na lang din, ah, five hundred lang.
five hundred lang din, mga Sir Idol, oh. Okay. Yan, sa mga kakatil natin, Sir Dante.
Kakatil natin, usual, one two pataas.
one two naman pataas sa kakatil.
Yan ang medyo malakas sa atin.
Medyo malakas kay Sir Dante yung mga kakatil, no, mga idol. Kaya one two pataas. So, yan, oh, ito lang, kukunti na lang.
Wala, ubos na eh.
Wala na, ubos na. Nahuli na naman tayo, tinangali kasi tayo, mga idol.
Unpaid, sold out.
Ayan, oh. Handfeed ni Sir Dante, wala na, sold out na. Simot. Lagayan na lang natira. Okay. <laughs> Yung contact number natin.
zero nine zero five zero seven six four nine seven seven.
Okay, yan. Thank you, Boss Dante.
Patuloy natin suportahan si Boss B-Boy.
Yan, thank you, Boss Dante. Yan, maraming salamat. Wala si Bird Ace, kaya kayo lang nandito ngayon.
Wala eh. <laughs> Thank you, thank you pare.
<laughs> Okay, thank you, thank you. God bless.
Oh, God bless.
Dito naman tayo sa pwesto ni Sir Joel. Good morning po, Sir Joel.
Hi, good morning.
Prince Joel. Yan, good morning, good morning. Okay, Sir Joel, ano po yung may alok at may re-recommend tayo po sa mga
Ito mga kakatel natin.
buyer? Ayan, ito mga kakatail natin. Magkano po pairing dyan?
Ah, iba-iba po. Eh. Dito po, dalawang libo.
Ito, dalawang libo. Ayan o, back to back Lutino, two K.
Mga white moon. Ito, ano,
Ito, cinnamon.
one six pare. Gray lang yan.
Gray, magkano?
one six pare.
one six sa normal gray na kakatail.
Ito, nakuha na yung pares na ito eh.
Magkano dyan?
isang libo, palo yan, palo.
Palo. So, ayan o.
Red eye.
Ayan, yung mga palo natin dito. Magkano to?
Lalaki yan, isang libo.
isang libo. isang libo lang yung palo. Ayan o. Okay, dito.
Ito, eh, Sa five natin, ano, one six.
one six naman dito sa pied. Ito, one six.
Ito naman, itong palo, dalawa palo yan. Itong dalawang to, dalawang libo.
Dalawang palo, magkano yan?
Dalawang libo.
Dalawang libo lang yung palo.
Ito naman, one eight.
Ito, one eight naman yan.
one eight. Lutino saka ano. Magkano pre?
Okay, ayan, one eight, tsaka two K. Sa mga parakits natin, four hundred lang ang pares dito sa parakits.
four hundred lang. Handpaid.
Mga yang ano?
Handpaid na. Oo, mga yan.
Mga yang. Ayun.
Parehas din dito. Oo, two fifty.
Okay, dito naman tayo sa mga Alps.
Yellow Bulls natin.
Magkano naman sa Yellow Bulls?
isang libo pare. Dito one two.
Isang libo dito pares mga Sir Idol, oh.
Sir.
Ayan, dito sa White Bull mo.
one two lang.
one two sa White Bull.
Wala, hindi sa akin yun.
Albino.
one two rin.
one two rin.
Pares.
Mga Lutino dito, magkano?
one two.
one two lang din dito mga Lutino, mga sir, ang dami, oh. Ito mga society natin, magkano?
five hundred lang.
five hundred lang para sa society, oh.
Pares na yun. Right.
Ayun, ang dami society ni Sir Joel, ah.
Umakyat sir, oh.
Okay, dito Sir Joel, sa mga paint palo natin, opaline.
Tail palo na O P A natin, one five. Ito one two.
one five naman dito.
O P A pel saka isang normal pel palo.
Ayan, one five lang. Back to back opa pail, magkano?
Oh. one five. Ito one two yung ano, O P A pel saka normal.
one one two pag opa pail tsaka normal. one five naman pag back to back opa. Okay. Next.
Ito.
Dito, magkano dito?
Aqua yan saka dan palo.
Aqua tsaka Dan Palo, magkano?
five K na lang yan.
five K. Mura-mura, oh. Ayan, dito.
Ito naman four K.
four K naman dito. Ang isa.
Oh, dan palo. Pa pares na yan.
Ang parehas.
Oh.
Ayan, four K. Okay, next.
Ito one five.
Eto, nag-iisa na lang to, mga Sir Idol, oh. Yung gold dyan ni Sir Joel.
Oh, nakuha na kaganina pares mo.
Magkano naman dito?
one five babae yan.
one five babae. So, ayan, oh, one five babae na tira. Next.
Ito eight hundred lang oh.
Ito, eight hundred. Anong I D nito?
Palo.
Pale Palo.
Pale palo yan.
Yan. Back to back, eight hundred.
Oh, eight hundred.
eight hundred, okay.
Ito Lutino Opa oh.
Next, Lutino pa natin.
Ibon mga man.
Magkano back to back?
three five pare.
three five na lang pares dito kay Sir Joel, mga Sir Idol, oh.
two fifty to, ito seven hundred kakatail. Ito two fifty rin.
three five na lang to, oh. Napakamura ng Lutino Opaline dito.
Para. Ito pa meron pa ma'am oh.
Sure ka kin hen to, Sir Joel?
Oo pare. Oh.
Pares na.
Indian ringneck? Indian ringneck? Wala ma'am eh. Pero ano kasi bawal.
Okay.
Pinano lang yun sa ano.
Next. Next natin itong
Breeder to, to contact sa inyo. Dito kasi bawal.
eto, mga hand feed ni Sir Joel, oh.
Meron tayo makukuha nun mo.
Magkano dito?
two fifty.
two fifty. two fifty lang po isa dito kay Sir Joel, mga hand feed po, mga Sir Idol. Okay.
Ito po. Ito kakatil natin oh.
Magkano naman dyan?
eight hundred.
eight hundred. So yan, eight hundred sa kakati.
Ito two fifty.
two fifty naman yung Alps.
Sama na to para kay.
Sama na yung parakit. So ayan, narinig nyo naman.
Ito mga ano natin oh.
Dito Sir Joel, magkano dito sa Yellow Bull tsaka Green Ewing? Ay, Lutino.
Lutino saka ito, ano, mga split sa Parlo saka ito, split sa Ino.
Magkano naman sa ganito parisan?
Itong opa. Bigay ko na lang ito, one five.
one five naman dito parisan.
Ito, ito one four.
Dito, dito one four.
Ito opa yan, oh.
Ayan, one four. Yan, yung parisan Sir Joel.
Ito, avocado line natin, oh.
Avocado line natin Sir Joel, magkano?
one six.
one six, back to back avocado line, dilute opaline.
Opa dilute.
Napakaganda oh. Solid sa mga gusto ng ganitong kulay. Eto, may available pa si Sir Joel.
Oo.
Okay, next natin Sir Joel.
Ito, ito.
Okay. Eto, anong I D nito?
one four to, ano, yellow bull sopa sa ito, Splitino, split opa.
Magkano?
one four.
one four.
Ito naman eh, isang libo.
Ito, isang libo pares. Kaya one four tsaka isang libo.
Splitino. Ito, Cremino.
Okay. Krimino natin, magkano sa Krimino?
one eight.
one eight ang isa sa pares.
Oh, isang pares.
Isang pares, one eight lang po mga Sir Idol, oh. Ganda oh.
Pili ka na lang, ma'am, oh.
Mura na to mga sir, oh. Abil na kayo kay Sir Joel. Napakamura.
Alps one.
Okay, next.
Pero red. Ito, eight hundred, Pablo Perso.
Parblo Peso, eight hundred ang pares.
Ito naman, wild type.
Wild type natin magkano?
Dalawang libo.
dalawang libo sa wild type natin, okay Sir Joel, oh. two K.
seven. Pale palo, marami pa rin ako, mga kapatid.
Alps one nat natin magkano?
eight hundred.
eight hundred. eight hundred po kada pares dito sa Alps one. Ito pa oh. Itong Alps one mo, babae ba to?
Saan? Ito yata, babae ito.
Babae to? Ha?
Ito ang babae yata, mas malaki.
Mas malaki yung babae. So ayan.
Ito, parang lalaki.
Magkano naman yan?
Ganun din, eight hundred.
six hundred. Okay. Yan lang.
Ayun lang.
Wala na. Okay. Sir Joel, contact number sa mga gusto po mag-avail.
zero nine six one, six seven zero, two one nine nine.
Ayan, please contact po Prince Joel Every.
Chris Joel Avery.
Okay, thank you Sir Joel. God bless. Khalid!
Good morning, good morning.
Kamusta ang buhay-buhay? Ayos lang. Okay, mga sir, dito tayo ngayon sa pwesto ni Sir Khalid, oh. Ang dami pa rin mga ibon ni Sir Khalid. Solo flight, wala si Sir Marvin.
Ah, na mag-iilaw raw. Hinahanap ka?
Ay, mag-ilaw. Kaya mo yun. <laughs> Ikaw yung nanap ko ngayon. <laughs> Ikaw importante dito. <laughs> Okay, Sir Khalid, dito, to sa, dito tayo sa mga kakatail natin. Magkano?
Dito bigay na lang natin ng two thousand ng pa. Ito proven to, itong sang silver tsaka itong cinnamon chick chick spot.
Ayan.
Proven yan dalawa.
Proven itong dalawa, oh.
Oh, ito naman Lutino tsaka itong pearl, two thousand yan ng pares.
two thousand naman ang pares. So, ayan, two thousand lang.
Ay, lalaki lalaki sumisipol.
Ayan, oh, lalaking lalaki, barakong barako po yan.
Sumisipol na yung lalaki.
Oh, yan, oh. Nagpapakita ang gilas pa.
Okay, dito naman sa baba.
Yan, sa baba ko, bigay ko na lang ng ano yan. one five ang pares, normal.
one five ang pares.
Oh, normal.
Normal. So ayan, normal. Oh. Eto may mga emerald ka dito, magkano to?
Yan sa emerald natin, three thousand ang pares.
three thousand naman dito sa emerald, pares naman yan.
Oh, yung isa, one eight, yung siya, ano. Silver yan, silver pearl. Ah, ano, emerald pearl din yan, ano.
Silver emerald. Ah, ito, pearl.
Emerald pearl, oh, pearl, oh.
Magkano naman dito back to back pearl?
Bigay ko na ng two thousand yung dalawa.
two thousand na lang yung dalawa.
Pero to, ito, ano to, ah, three thousand yung dalawa.
three thousand yung sa emerald natin, oh.
Oh, yung, yung green.
Yung green. Alright. Okay, next. Dito, Sir Khalid, yung mga putian natin dito.
Opaline lahat yan.
Opaline.
Sa white bulls ko, one five. Sa albino, two thousand lang. Pares na. Sige, salamat.
one five sa albino, two thousand sa...
Sa albino, albino opa, two thousand. Sa white bulls, one five.
Okay.
Pares na yon.
Okay. Ayan, narinig niya mga Sir Idol, ha. Okay, next.
Ito, albino.
Albino natin, magkano?
Opa, tsaka cremino. two thousand, ano. Ah, ito, ito, ito normal na to. one five lang tsaka two thousand.
one five tsaka two thousand. So, ayan.
Normal albino at tsaka cremino, ano, normal.
Okay, next. Eto.
Back to back pearl, chicks pa, two thousand pares matured.
two thousand pares matured. Ayan, two thousand pares matured, oh, mga sir, oh. Ganda, oh.
Ready to breed.
Okay, next. Sir Khalid.
Pilay. Sayang.
Ayun pa, kakatayin mo.
Ito pala, meron pa pala rito.
Ay, tapos na pala yan.
Ande, dito rin, oo. Ako na to.
Tapos na pala yan. Okay, dito tayo sa mga A L B.
Ito mga R F line naman. Ang dami tayong R F line. Kaya tama.
Ayan, mga R F line. R F line to.
Dami yan. one five sa pares niyan.
Magkano?
Sa mga pastel natin to, mga ino line to. Lahat lang ng green ng R F line ko. Yung mga green na pastel to, yung dilaw.
Okay.
Split ino yan.
Split ino.
Yung dalawang isang libo.
isang libo lang, dalawang pastel.
Pero sa mga green na mga R F line ko, one five.
one five naman sa mga green na R F line. Okay, may nakita ko dito, zebra. Meron pa zebra si Sir Khalid, oh.
Oo.
Magkano naman si zebra mo?
O zebra natin, bigay ko na lang to ng eight hundred yung pares niya, seven hundred na lang.
eight hundred, naging seven hundred na lang to, oh, mga sir, oh.
Yan, pagkain niya, wala pagkain ng zebra niya.
Ayan, oh. Ayan, seven hundred na lang ang pares. Sa parakit natin, magkano dyan?
Sa parakit natin to, mga matured naman yan, sige, bigay na lang natin ng five hundred.
Ito, five hundred na lang.
Meron tayong hago line dyan na nakasama. Ito, tsaka isa yun, no? Wala na kami lagayan eh.
Ayan, may nakahalo, hago.
Incomplete yan, incomplete. one five yung pares, ha.
Ah, Inco lang.
Inco.
Ayan, Inco. Magkano pares?
one five.
one five lang, oh. Okay, Sir Khalid. Thank you. Okay, next. Ito, may Batman in Robin.
Kaya sa Batman and Robin natin, one five one five. Ito naka-reserve na to, alam ko eh.
Naka-reserve na to.
Oh, one five one five ang pares niyan.
Ito na lang available, one five.
Oh.
Ito, one five din to.
Ayan, naka-reserve na rin yan.
Naka-reserve na rin ito, mga sir, oh.
Isang pares lang yata kukuhain yan. one five din yan.
one five din, saka ito pa.
So, one five din yan. Marami tayong mga halaya ube.
Ayan, oh. one five.
Ube halaya.
Ito, one five lang din to.
Ito yan, one five din yan.
Okay. Next natin sa mga dilaw.
Ito, isang libo lang yan, men.
isang libo dito sa dilaw.
Tinawid pa natin sa dagat yan. Tinawid ko pa ng kanit. Inabot pa ako ng tsunami sa Russia. Maitawid ko lang. Isang libo na lang yan.
Grabe naman inabot mo, Sir Khalid.
Oo, pamasahe lang. Lugi, lugi, lugi na ako sa pamasahe. Kaya binila nila yan.
Ayun, no. Talaga nagpapalugi ka, no.
<laughs> Okay, dito, next tayo.
Ayan.
<laughs>
Ito, Lutino Opaline to. Ang issue lang nito, may konting ano lang sa ulo. Pero wala naman ano kasi babal, ay no, tumutubo na.
Magkano naman yan?
Yan, bigay ko na lang ng four thousand yan para sa negotiable pa yan.
four thousand.
Lutino Opaline yan, ha.
Lutino Opaline.
Oh, yan ang issue niyan, kaya medyo mababa lang.
Okay, eto.
Ano I D niya? Ah, Yellow Bulls Opaline.
Magkano naman yan?
two thousand na lang yan.
two thousand naman to mga Sir Idol. Oh. Okay, next. Ito, Split Ino, one five.
Ayan, split ino yan, one five. Sure split ino. Opaline, sure split ino.
Opaline, short split Ino, one five po yan. Okay, dito Sir Khalid.
Sure split ino rin yan, Opaline, one five.
Opaline, one five, short split Ino.
Legit ang karga niyan.
Okay.
Didiin natin ang mga Pampanga pag
Ito,
Tapos lipat nyo ito mga kaka... Yan, isang libo na lang yan, back to back, uh, Fire Blue Pail na lang.
isang libo.
Presyong normal.
Presyo normal.
Lipat nyo na to, oh.
Etong yellow bull natin dito, magkano?
Sir, ay pala natin ibon dito. Wala yan. Ay, sorry, sorry. Ay, ay.
Dito Sir Khalid.
Ah, sa isang libo lang, pares na.
Tag isang libo lang dito, kahit saan dito. Ayan, tag isang libo. Etong krimino natin, two thousand pares.
two thousand lang. Oo.
Eto, Lutino Opaline to.
Yan, Lutino Opaline, five thousand na lang yan. Ay, matindi din yan, baka akala mo.
Ayan oh, mapula oh. Kita ko naman.
Nung inabutan ako sa Russia, nagpunta ako ng Japan, buti di abutan na, may tawid ko lang ng dagat dyan. Kaya guys, bilhin nyo na, mura na yan.
<laughs> Grabe talaga to. <laughs>
Ay, ito yung mga sales stock natin, ha.
Kakaiba, kakaiba, kakaiba to, kakaiba to, ano.
Ito pa, di pa, di pa natin naisama to, to. May mga normal tayo, ano, ano.
Ito, saan naman galing bansa to?
Yan, kung gusto lang humalukay ng ano yan, galing sa ano to, Indonesia yan, men, baka akala mo. Hindi ko maintindihan ang salita niyan, mga pagkahumuni yan, wala.
Mga imported pala to.
Yan.
Oh.
Bibigay ko na lang to ng five hundred kada isang peraso. Ang pares ito, one thousand.
one thousand lang, imported.
Matured na lahat yan.
Imported galing sa bibig.
Oh, ito, ito may mga karga ito.
<laughs> Ito, ito, magkano naman to?
Ito R F line, ito possible done.
Ito, mga possible done.
Oh, ito two thousand to one five one five. Legit ang karga niyan, lalo na itong Fisher.
Ayan, oh.
Oh. Yan Fisher.
Ayan po, mga possible done. Okay, next natin. Itong maganda dito, oh.
Pablo Opa Pela, bigay ko na ng one five yan.
one five naman yan, pare.
Oh, pares na yan.
Ayan, one five ang pare. Dito sa albino natin, back to back.
Normal lang yan, one five na lang.
one five. Okay, itong green new wing opaline.
R F line niya, two thousand.
R F line, two thousand.
Mga R F line natin, two thousand.
Yan, itong mga, ano,
Ito Opaline to, tsaka albino Opa, tsaka white bulls Opaline, angat ko. Yan, two thousand yan, pares, two thousand.
magkano naman yan? two thousand. Okay.
Ito, Lutino, Sable, maganda. two thousand na lang din.
Magkano naman yan? two thousand.
Sure split Opa pa. Ay, di, one five lang pala, one five, one five. Sure split Opa pala lalaki dyan.
one five.
Ito, one five din, oh.
Okay, next.
Resino. Sure, sure split Ino.
Gisino deck. Short split Ino, one five.
Oh, meron tayo dito, ah, bago tayong ano, ah, baka di nila na, oh, ano yan.
Okay lang, okay lang.
Okay lang. Oh, sige, meron tayo ito kakaiba na ano, ah. Ah, rare to, ha. Dito nyo na ito makikita sa Khalid Channel. Tandaan nyo na. Ito, dito lang sa kay Khalid Channel na.
Saan, saan?
Tapos pangalawa, itinawid pa namin ng bangka to. Halos lumubog pa kami. Tinulungan kami ng mga badyaw para makalating lang kami sa pampang para makula ng ibon na to. Guys, so, Pink Blossom, tignan nyo.
<laughs> Pink Blossom.
<laughs> Ano?
<laughs> Kakaiba to, gumagawa to ng ano eh.
Ah, tignan mo naman, oh.
Gumagawa to, ito.
Ganyan ang mga pakyaw namin dito, ha. Made in Pampanga yan, baka akala nyo.
Eh, ano, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Oh.
Ano?
Wala ka na makukuha niyan. Baka la.
Ano, anong I D nito?
Pink Blossom.
Pink Blossom. <laughs>
<laughs> Alam mo, ang ganda oh. Marami nga nagtatanong. Pero presyo nito guys, presyo normal lang. one thousand na lang natin ibibigay yan.
Presyo normal lang. one thousand lang ibibigay ito.
Oo.
Ayan, oh, Pink Blossom po ang I D nito ni Sir Khalid.
Para ano?
Boss, ano ba yan? Giniyobos mo ba yan?
Hindi, nakuha namin yan, ganyan eh.
Okay.
Nasama to sa mga ano eh.
Next, eh, violet.
Kaya sa mga violet opaline natin is one five lang ang pare.
one five lang ang pare.
Kasi nakita mo naman ano, talagang saka madiin.
Ganda oh, violet oh, D F. D F violet ano.
Ito, Pablo Opa Pale.
Parblo Papel, Ewing.
one five na lang yan, Ewing, one five.
one five.
D F.
So yan, D F. Okay. Wala na. Okay na.
Isa na, wala na.
Wala na.
Ito, may rabbit pa ako.
Rabbit, pati ba naman rabbit?
Oo, sinabi ko naman sa'yo eh.
Saan naman galing yan? Saan naman galing?
Ito, galing pa ng New Zealand to, baka alam mo, kulay puti ito.
<laughs> New Zealand.
Ayan o, one five na lang, pares na. Kita mo, pamasahe lang.
one five.
At pamasahe lang. Eh, may lagi kami manananggal, kaya nag lumipad na lang kami.
Ah, kaya pala.
Oo, kaya na kami sa pamasahe.
<laughs> Kakaiba to eh, no?
Kita mo ha. Oo, yan tayo magaling sa...
Lupit na ito eh.
Galing eh.
<laughs> Mga imported yung mga dala-dala na ito eh.
May aso pa nga kami, labas may aso natin, si Blue.
Saan naman galing yung aso mo?
Ayan, si Blue.
Saan?
Kamag-anak naman to ni ano. Ayan o.
Saan naman galing to?
Imported din yan. Nakita mo, galing Russia, blue ang kulay niya. Tingnan mo.
Grabe.
Oh, tingnan mo.
<laughs> Ito, magkano naman to?
Aso ni Nelo yan, binigay sa amin.
Hmm. Ayan o. Not for sale. Okay, Sir Khalid, tapusin na natin yung ano natin.
Ang, ang number natin is zero nine four five, four two three, nine zero nine zero. Tapos, may Facebook tayo. Huwag nila tatandaan nila lagi yung Khalid Channel.
Alright.
Meron din kami ano, yung TikTok ha. Nagti-TikTok na rin kami ha. Khalid Channel pa rin yun.
Alright. Khalid Channel pa rin.
Same logo lang.
Okay.
Salamat, good morning sa mga viewers ni Bird Moto T V na Bird Moto T V Vlog, tama ba?
Apo.
Oh, yun. Magandang umaga sa inyo. Shoutout nga pala sa mga buyer natin kumukuha dyan ha. Kung gusto nyo magpasabay, magpasabay na kayo.
Ayan. Thank you, Sir Khalid.
Salamat. Good morning.
Thank you, thank you. Sir P J, magandang umaga.
Good morning, good morning.
Ayan. So, yan. Dito na si Sir P J. Nakabalik na sa dating pwesto.
Lubog kasi, lubog.
Yan. Okay.
Lubog sa Pampanga.
<laughs> Bado na no, sa daanan nyo no.
Mataas ang tubig.
La, atas ng tubig. So yan, ito Sir P J, yung kakatail natin, magkano kaya pair na ito?
Yan, out natin na uh, two K ang pair.
two K ang pair. Lutino no?
Ah.
Ayan, dalawang libo po ang pares po dito. So ito, nakaiwalay pa yung isa oh. dalawang libo ang pares sa kakatail po ni Sir P J. So dito Sir P J, sa mga pearl natin,
Yan, nine hundred naman isa.
nine hundred, iba po yung price po nito sa mga ano.
one eight pares.
one eight naman ang pares. Ayan okay Sir P J. Ito Sir P J, parehas lang.
Ganun din. Yung pearl natin, five, one eight.
Ayan oh.
Tapos yung Lutino, two thousand.
two thousand sa Lutino. Magkaiba po yung presyo mga Sir Idol. Ito Sir P J, ba't nakabukod to? Anong I D na ito?
Ah, uh, ito naman, ah, uh, Yellow Bull Opaline saka Fire Blue Opas Lutino.
Ayan, magkano naman yan?
Yan, out na lang natin na uh, one five.
one five yung pares. Ayan, one five. Ito Sir P J, mga yellow bulls natin.
Yung Yellow Bull natin, out natin, four hundred ang isa.
four hundred naman dito ang isa. So ayan oh, mga matured na oh.
Okay dito.
Ganun din, yung mga yellow bull four hundred, tapos itong pale faded, uh, one five itong pare.
Opo. Et,
Tapos yung Opa Dilute one five, uh, proven pair na yan, yung dalawa na yan.
proven pair na yan. Yung uh, green Opa Dilute.
Oo.
Okay, dito may nakita tayong ano, Lutino Opaline.
Yan, Lutino Opaline natin, bigay na lang natin one eight.
one eight. Ay, one eight oh. Ungender.
Ungender.
Ungender oh, Bloody Mary oh. Okay. Okay, dito Sir P J.
Yan, Crimino Opaline, saka Lutino Opaline.
Magkano sa Crimino Opaline?
Yan, out na lang natin three five.
three five sa Crimino Opaline. Dito,
Diyan, ah, uh, three five.
three five naman dito sa Lutino back to back. Opaline oh.
Opaline.
Eto, ano to Sir P J?
Yan, Deck Aqua, Deck Aqua B one, Opaline, Splitino D N A ka.
Magkano yan?
Yan, out na lang natin six K.
six K na lang dito sa deck.
Deck Opaline, B two, B one.
Ilang months na yan?
Ah, uh, yan, nasa three, three yan, three to four.
three to four months. Ayun, napakamura na ito mga idol oh.
D N A ka.
So yan. Dito sa mga aqua natin Sir P J.
Yan, bigay na lang natin. Yan, bigay na lang natin three five isa.
three five Aqua B two Opaline. Dito, parehas lang oh.
Ganun din, three five.
Ayan ang mga aqua oh. Etong Dan Palo,
Ito, ah, uh, pa, Blue Opa Dan Palo, possible ka. Out natin three K.
three K. Eto mga puti na to.
Ito, White Bull Opaline Splitino.
Magkano man yan?
Out na lang natin yan ng seven hundred.
seven hundred lang isa oh, mga sir oh. So yan. Eto, parehas lang.
Oo, seven hundred.
Parehas lang mga sir idol oh. Tsaka to. Oh. Ito mga dilute.
Mga Opa Paid, five hundred each.
Ah, papel. five hundred ito, five hundred. Bali dalawang peraso oh. isang libo pag dalawa. Yung mga kakatil natin magkano?
Ito, yan, seven hundred naman ang handfeed natin na ako.
seven hundred ang hand feed. Sanay na ba sa syringe to?
Oo, kumakain na rin. Na, pero na isang beses pa lang silang kumain sa seri.
Kumakain na to. Ay, isang beses first time pa lang.
First time pa lang. Pero pagka ganito kasi madali naman turuan to pagka, pagka bagong walay.
Hmm, kaya pala. Madaling hand feed to pag mga ganitong size. Oo. So yan. Okay, Sir P J. Contact number sa mga gusto po mag-order.
Ayan, zero nine zero seven, six two three zero three three nine.
Ayan, please contact lang po sa mga gusto po mag-avail Sir P J Every.
Apo.
P J Every, and then tuwing linggo na sa Grotto, tuwing Friday nandito sa Bocaue Pet Market.
So, kaya sa mga gustong magpa-D N A, yan, pwedeng isabay dito, pwede rin sa grotto, tuwing Sunday.
Ayan, Sir P J, pakikita, pakikita natin yung pasabay sa atin. Ito, may biyahe tayo Mindanao po ito, mga Sir Idol. Ay, Sir Eric, shout out po Sir Eric. Ito na po yung ibon nyo na ira-ride po natin pa Mindanao po ito ha. So, yan o. Ilang pares to Sir P J?
Bali, apat na pare.
Apat na pares po ito oh. So yan, tayo po mag-aasikaso nito para idalhin po sa shipper. May shipper po sa mga gusto po mag-order ng mga ibon at gusto magpa-ship ng Visayas at Mindanao, meron po tayong shipper mga Sir Idol. Alright. Maraming salamat and God bless po sa inyo. Sir P J, thank you, thank you Sir P J.
Thank you, thank you.